Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Mapanganib na heat index sa malaking bahagi ng Pilipinas, posibleng maranasan ngayong araw. Supply ng tubig sa Metro Manila pinangangambahang na mabawasan.
Luzon at Visayas grids isasailalim ulit sa yellow alert simula mamayang hapon. Manipis na supply ng kuryente baka lalo pang kulangin sa mga susunod na linggo.
Panukalang tanggalin ang bike lane sa EDSA, pinalagan ng ilang transport advocate groups.
Sunog sa warehouse ng Wilcon Depot sa Bulacan, inabot ng halos sampung oras bago naapula.
At Lumpia Queen Abi Marquez, wagi sa prestihiyosong Webby Awards.
Itataas na naman ang yellow alert sa Luzon at Visayas grid ngayong araw. Simula yan mamayang alauna hanggang alas singko ng hapon. Mauulit naman yan pagdating ng alas siyete hanggang alas onse ng gabi. Kapag nakataas ang yellow alert, ibig sabihin ay manipis ang supply ng kuryente. Alauna rin ang simula ng yellow alert sa Visayas at mananatili hanggang alas kwatro. Itataas ulit ito simula alas sais at tatagal hanggang alas nuwebe ng gabi. Sa ngayon, wala pang abiso kung magkakaroon ng red alert status.
Paliwanag ng National Grid Corporation of the Philippines dahil pa rin ito sa mga plantang pumalya at tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Nagbabala na rin ang N G C P at Meralco na posible pang lumala ang issue sa supply ng kuryente. Sa ngayon daw kasi naabot na ang tinatayang peak na konsumo para sa twenty twenty-four. Pero base raw sa datos, posible pang tumaas ang demand dahil sa sobrang init. Suspendido na ang face-to-face classes sa ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa matinding init. Di na pinapapasok ang mga estudyante sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan sa Malabon at Pasay. Epektibo yan ngayong araw at itutuloy hanggang Biyernes. Ganyan din sa pampubliko at pribadong mga paaralan sa Las Piñas, Manila, Mandaluyong, Navotas at Pateros. Magpapatupad na rin ng asynchronous classes sa lahat ng antas sa Cal- sa Caloocan at Quezon City. Pati na sa kinder hanggang senior high level sa Pasig at Muntinlupa.
Inabot ng sampung oras bago naapula ang sunog na sumiklab sa warehouse ng isang home and construction supply chain sa Baliwag, Bulacan. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Kitang-kita sa drone footage na to kung paano nilamon ng apoy ang malaking tindahan ng home at construction supplies sa may D R T Highway sa Baliwag City, Bulacan kahapon. Nabalot ng makapal at maitim na usok ang Wilcon Depot. Natuklap din ang ibang bahagi ng bubong.
Ayon sa mga rumisponding bumbero, posibleng nagmula sa electronic section ng tindahan ang apoy.
Sabi po nung manager ng Wilcon, nakarinig daw sila ng uh, parang pumutok dun sa may electrical section. And then pagtingala daw nila, nakita nila yung duct ng aircon, uh, malayo na yung ginapang na apoy.
Dahil may mga nakaimbak ding pintura, mga gamit gawa sa kahoy at iba pang light material sa loob, mabilis tuloy na kumalat ang apoy. Bumagsak din ang kisame ng gusali, kaya pahirapan din makapasok sa loob ang mga bumbero. Wala namang nasaktan o nasawi, pero tumagal din ng halos sampung oras ang sunog na naapula lang pasado alas nuwebe kagabi. Sa Talisay City naman sa Cebu, sumiklab din ang malaking sunog bandang hapon kahapon. Isang residential area sa Sitio Tugas sa Barangay Dumlog ang nadali. Halos dalawang oras ang inabot sa pag-apula sa sunog, kaya aabot sa labing limang mga bahay ang natupok. Kumalat naman ang usok sa kalsadang ito sa Bayambang, Pangasinan matapos masunog ang ilang tindahan ng mga furniture at appliance. Halos dalawang oras nasunog ang gusali bago naapula, pero patuloy pang iniimbestigahan ang naging mitya ng apoy. Nagbabalita mula sa Frontline, Janarua, News five.
Sa ibang balita, arestado ang isang rider na sangkot sa panghahablot ng cellphone ng isang estudyante sa Malate, Maynila. Ang krimen nasa pulpa sa C C T V. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Naglalakad pa uwi ang estudyanteng si alias Nikki nang makunan ng C C T V bandang alas siyete ng gabi sa Malate, Maynila nitong Martes. Tumigil ang babae sa gilid para sana tumawid nang bigla namang sumulpot ang magkaangkas na nakamotor. Walang kaabog-abog na hinablot ng backrider ang cellphone ng biktima at saka humarurot palayo. Sinubukan pang habulin ni Nikki ang mga snatcher pero bigo siya. Mula sa bahaging ito ng Arellano P. Ocampo, tumakbo ng ilang metro ang biktima pero bigusang mahabol ng mga sospek. Umuwi muna siya ng bahay para magsumbong sa kanyang ina at magpasama para naman mag-report sa mga pulis. Kwento ng biktima, hawak niya ang cellphone dahil katatapos lang niyang i-text ang ina na pauwi na siya.
Nag-freeze po ako saglit kasi nung una akala ko po nabangga lang ako nung motor and yun, parang dapat nga nung una at magsusorry pa po ako doon sa motor kasi kala ko ako po yung may kasalanan kung ba't nagitgit ako. Pero yun pala na dun po nadampot yung cellphone.
Buti na lang at nakabukas ang G P S ng cellphone ng biktima kaya madaling natunton ng mga pulis ang mga sospek. Sa bandang Quiricada Street, iniharang ng mga pulis ang mobile. Nakasingit pa rin ang motor sa maliit na awang pero napigilan sila ng isa sa mga pulis. Dahilan para sumemplang ang motor ng mga sospek. Nakatakbo pa ang dalawa pero nahuli rin ng mga pulis ang rider.
Pares po sila tumakbo. Nagkahiwalay po sila eh. Kaya po uh, nakatakas din po yung uh, isa pero hindi naman po siya makakatakas po sa kamay po nating hustisya.
Inamin naman ng naarestong sospek ang krimen pero giit niya naaya lang daw siya ng kaibigang manghablot ng cellphone.
Natukso lang po. Nangangailangan din po ako.
Baon din po ako sa utang.
Na-recover ang cellphone ng biktima at motor na ginamit sa pagnanakaw. Hawak na ngayon ng Malate Police Station ang suspect na mahaharap sa kasong robbery. Patuloy namang pinaghahanap ng mga otoridad ang kasabwat niya. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Wala namang kawala sa buy-bust operation ng isang tulak umano ng droga sa Antipolo City. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Kuha ang video na ito sa isang buy-bust operation sa Antipolo City Martes ng gabi. Sa hudyat ng isang operatiba, agad na inaresto ng mga pulis ang target na tulak ng droga. Pero ang suspect nagmatigas pa at ayaw kaagad magpahuli. Kinilala ang suspect na si alias Boy, kuwarenta y otso anyos. Itinuturing daw ng mga pulis na high-value target ang suspect na ilang linggo rin nilang minanmanan bago ikasa ang operasyon.
Actually, ilang beses pa yun napalipat-lipat ng lugar. Hindi yun magpipix ng isang lugar. So, that's their uh, modus para lang iwala yung ating mga operatiba.
Nakuha mula sa suspect ang nasa forty-five grams ng hinihinalang shabu at dalawang baril. Nagkakahalaga yan ng mahigit three hundred thousand pesos. Sa investigasyon, lumalabas na nagbabagsak ng droga si alias Boy sa Antipolo at sa Angono, Rizal. Inaalam naman kung nagamit ba sa ibang krimen ang baril na parehong hindi lisensyado.
Pinapasubject pa rin natin sa ballistic kung ito ay nagamit. Kasi yung isa doon is forty-five. At doon may mga may mga past incidents kami na mga shooting incidents na forty-five. So, we will be cross-matching, no? Yung uh, papabalistic natin yung kanyang firearms.
Napag-alaman ding dati nang nakulong ang suspect noong twenty twenty dahil din sa ilegal na droga. Depensa naman ng suspect, napag-utusan lang siyang mag-deliver ng droga.
Pag-utusan lang po ako, two thousand po ang bayad sa akin. Pinapadala rin po sa akin yan at ibibigay po rin sa tao na kukuha.
Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Nasagip naman ng mga operatiba ang apat na babaeng menor de edad na biktima ng human trafficking sa Davao City. Inabutan ng mga otoridad ang apat na bata sa Davao International Airport kasama ang dalawang babaeng suspect. Sasakay na dapat sila ng eroplano matapos pangakuan ng trabaho bilang mga online seller at waitress sa Ilocos Norte. Nasa pangangalaga na ng D S W D ang mga biktima. Habang kakasuhan naman ng paglabag sa Expanded Anti-Human Trafficking in Persons Act ang dalawang babaeng suspect.
Nakipag-ugnayan na sa Manila International Airport Authority ang may-ari ng ilang sasakyan na nasunog sa parking extension ng N A I A Terminal three nitong Lunes. Ayon sa M I A A, labing isang car owners na ang naghahabol ng danyo sa sunog. Sa inisyal na pagtataya ng B F P, aabot sa dalawampung milyong piso ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog.
Patuloy pa rin ang investigasyon para matukoy ang sanhi ng sunog. Nauna nang sinabi ng operator ng parking lot na Philippine Skylanders International Incorporated na handa silang sagutin ang danyos sa mga nasunog na sasakyan.
Umalma ang grupo ng transport advocates sa plano ng M M D A na tanggalin ang bike lanes sa EDSA. Hindi raw tanggap ng Alt Mobility P H ang proposal ng M M D A na masyado raw nagbibigay prioridad sa mga sasakyan. Dapat daw i-maximize ang EDSA para sa public at active transportation. Nauna nang sinabi ni M M D A Chairman Romando Artes na pinag-iisipan nilang tanggalin ang bike lane sa EDSA dahil hindi naman daw ito masyadong nagagamit. Isang libo at limang daang siklista lang daw ang gumagamit nito araw-araw kumpara sa isang daan at pitumpung libong motorcycle na dumadaan sa EDSA kada araw. Matatanda ang pinag-aaralan din ng ahensya ang paglalagay ng exclusive motorcycle lane sa EDSA.
Ibinasura naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang utos ng Metro Manila Council na taasan ng multa sa illegal parking. Base kasi sa Joint Circular Number one ng M M C, gagawing apat na libong piso ang multa para sa mga mahuhuling sasakyan. Ayon sa Pangulo, dapat manatili sa isang libo ang penalty. Bagamat naiintindihan niya ang layunin ng pagtaas ng penalty, naniniwala siyang disiplina lang ang solusyon sa problema sa traffic sa Metro Manila.
While I understand the intention behind the proposal, I have decided to prioritize discipline over penalties. Ang bagong Pilipino ay disiplinado. By focusing on individual responsibility, we can create long-lasting solutions to our traffic challenge.
Dinisqualify ng Commission on Elections o COMELEC si Manuel Mamba bilang gobernador ng Cagayan. Base sa desisyon ng COMELEC First Division, paglabag daw sa batas ang paglalabas umano ng public fund ni Mamba sa kasagsagan ng kampanya noong twenty twenty-two. Sapat na raw iyang basehan para i-disqualify siya bilang twenty twenty-two gubernatorial candidate. Dahil dito, idineklara ng bakante ang Office of the Governor ng Cagayan. Ang Vice Governor muna ang automatic na tatayong gobernador. Ito na ang ikalawang beses na dinisqualify si Mamba. Sa isang text message, sinabi ni Mamba sa News five na maghahain siya ng kanyang motion for reconsideration sa Korte Suprema at sa COMELEC en banc sa lalong madaling panahon.
Umabot na sa dalawang daang araw ang digmaan sa pagitan ng Israel at teroristang grupong Hamas. Sa gitna niyan ay patuloy pa rin ang panawagan ng mga Israeli na palayain na ng grupong Hamas ang mga binihag na kaanak nila. Isandaan at tatlumpung, tatlumput tatlong hostage pa ang hawak ng grupong Hamas sa ngayon. October seven ang sumalakay ang Hamas sa Israel kung saan daan-daan ang binihag at pinaslang ng teroristang grupo. Ang mga sibilyan namang nakatira sa Gaza, nananawagan din na wakasan na ang digmaan. Karamihan sa mga apektadong residente ay nakatira na lang sa ngayon sa mga tent at hirap nang makakuha ng mga pangunahing pangangailangan gaya ng tubig at pagkain.
Higit dalawang milyong residente sa Gaza ang nawala ng tahanan dahil sa digmaan. Sa ngayon ay umaabot na sa thirty-four thousand two hundred sixty-two ang namatay sa digmaan ng Israel at Hamas. Higit seventy-seven thousand naman ang sugatan. Ipinagbabawal na ng Department of Migrant Workers o D M W ang pagpapasakay ng mga Pilipinong marino sa mga barkong dumaraan sa Red Sea at Gulf of Aden. Itinuturing ng warlike zones at high-risk areas ang dalawang katubigan. Sa utos ng D M W, obligado ang mga licensed manning agency na pumirma ng kasulatan na nagtitiyak na hindi daraan sa Red Sea at Gulf of Aden ang barko nila. Kaakibat din nito ang isang detalyadong itinerary. Layo nitong protektahan ang mga tripulanteng Pinoy sa gitna ng sigalot sa Middle East. Dalawang Pinoy ang nasawi sa pag-atake ng mga rebeldeng Houthis sa M V True Confidence na naglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden ilang buwan na ang nakalipas.
Nalusutan ng Terrafirma Dyip ang Northport Batang Pier sa P B A Philippine Cup one hundred ten to one hundred eight. Pumasok ang driving layup ni Stephen Holt para palamangin ang Dyip with three seconds to go. Na-block naman ang layup ni Arvin Tolentino sa kabilang dako, dahilan para masiguro ng Terrafirma ang panalo. Umangat sa five five ang record ng Dyip habang bumagsak sa four six ang sa Northport. Samantala, pinatibay ng T N T Tropang Giga ang pwesto sa playoffs kasunod ng one hundred eight to one hundred one na comeback win kontra Phoenix Fuel Masters. twenty-three puntos ang hinabol ng T N T sa third quarter ng laban bago tuluyang nanalo. Fifth seed ngayon ang T N T na may five four record.
Sa volleyball, nilampaso ng Ateneo Lady Eagles ang Adamson Lady Falcons sa pagtatapos ng kampanya nila sa U A A P Season eighty-six Women's Volleyball Tournament. Nagtala ng fourteen points si Lian de Guzman sa straight set win ng Ateneo. Nagtapos sila sa ikalimang pwesto sa standings sa likod ng five nine na record. Nasa ilalim naman nila ang Adamson na may three eleven record. Samantala, siniguro ng N U Lady Bulldogs ang twice to beat advantage sa Final Four matapos talunin ang F E U Lady Tamaraw sa loob lang din ng tatlong sets. Hindi natalo ang N U sa second round ng eliminations at nagtapos na may twelve two record. Pasok pa rin naman sa Final Four ang F E U na hawak ang fourth seed.
Magbabalik tambalan naman ang dating magkasintahan na sina Joshua Garcia at Julia Barretto. Magsasama ang dalawa sa upcoming film na Unhappy For You. Sakto ang kwento nito sa JoshLia dahil iikot ito sa storya ng mag-ex. Sabi ni Joshua, umoo siya agad nung inalok sa kanya ang pelikula. Nag-mature na raw kasi sila mula nung hiwalayan nila at may kanya-kanya na silang journey. Masaya rin daw si Julia na makakatrabaho niya ulit ang kanyang old flame. Ipapalabas ang Unhappy For You sa mga sinehan ngayong taon.
Oo na.
Nanalo sa taunang Webby Awards ang tinaguriang Lumpia Queen na si Abigail Marquez. Napanalunan ni Abby ang Webby People's Voice Award sa Social Food and Drink category. Naungusan ni Abby ang apat na iba pang content creators para makuha ang award. Tinuturing na internet's highest honor ang Webby Awards. Nanalo na rito ang British celebrity chef na si Gordon Ramsay. May three million followers si Abby sa TikTok dahil sa kanyang experimental lumpia recipes. Pinakasikat na vid- video niya ang peach mango lumpia at fried ice cream.
Uy, congrats kay
Oo, congrats, Abby.
Uy, nakaka-proud! Ah, balik ka dito,
Abby!
Congrats,
Abby!
Oo, nag-guest siya dito
Turuan mo kami nung
Abby!
dati.
fried ice cream. Di niya tayo naturuan nun.
Ah, parang gusto natin yan.
Oo.
Lumpia Queen.
Yan.
<laughs>
Kakaaliw.
Naalala ko yun.
Nako, Pinoy Pride.
Panibagong lumpia. Go, go, go.
Yan.